Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan Kapitulo 1, versikulo 47 hanggang 51. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng mga arkanghel na sila San Miguel, San Gabriel at San Rafael. At sa ebanghelyong ito makikita natin na sinabi ng ating Panginoong Heso Kristo kay Natanael na masasaksihan niya ang higit pang malaking misteryo, sapagkat makikita ni Nathaniel na bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik manaog sa kinaroroonan ng Anak ng Tao. At ito ay ang ebanghelyong akmang-akma sa ipinagdiriwang natin ngayon, sapagkat ang ating Panginoong Hesus ang palatandaan na bukas ang langit para sa sangkatauhan. At hindi lamang bukas ang langit, kung hindi nagmamanhik manaog ang mga anghel. Ang mga anghel ay ang mga kinatawan ng Diyos. Pinapahayag nila at inihahatid ang mga nais ipaalam at ipasabi ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya nga ang mga arkanghel na ating ipinagdiriwang ngayon, si San Miguel at si San Gabriel at si San Rafael ay mga arkanghel na may misyon na dala-dala mula sa Diyos. Ang salitang anghel mula sa Griegong angelos at mula sa Hebreyong malak ay hindi tumutukoy sa kalikasan ng mga anghel, sapagkat ang mga salitang angelos at malak ay salita patungkol sa ministeryo o misyon na dapat nilang gawin. At sila nga ang tagapaghatid ng ipinahayag ng Diyos. Si Miguel na tinatawag na Mikael sa salitang Hebreo, na ang literal na kahulugan na siya na katulad ng Diyos, ay nasa lumang tipan na. Sa aklat ni Daniel sa 10 kabanata, makikita natin doon na si Miguel ay isang prinsipe na pumoprotekta sa bayan ng Diyos. Makikita rin natin si San Miguel sa sulat ni Judas, Kabanata 1, talata 9. Siya na nakikipaglaban laban sa dyablo. At makikita natin sa aklat ng pahayag na ang arkanghel na si San Miguel ang nangunguna sa kawan at sa mga kawal ng kalangitan laban sa sinaunang dragon o ang dyablo. Si San Miguel na katulad ng Diyos ang nagtatanggol sa simbahan at siya ang nagtatanggol sa ating lahat laban sa kaaway. Si San Gabriel naman, ang literal na kahulugan ng kanyang pangalan na ang Diyos ang aking lakas. O maaari nating sabihin na si San Gabriel ay kinatawan ng lakas ng Diyos. Mababasa na rin natin siya sa aklat ni Daniel sa Kabanata 8 at Kabanata 9. At doon makikita natin si Anghel Gabriel na nagpapakita ng mga pangitain kay Daniel. At higit sa lahat, mababasa natin si San Gabriel sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 11 hanggang 38, kung saan kanyang ibinalita ang kapanganakan ni Juan Bautista at ganun din ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Si San Gabriel ang lakas ng Diyos, sapagkat sa pamamagitan niya ay ibinalita ang lakas ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kung kaya nga kailangang magkatawang tao ng kanyang anak para tayo ay iligtas. Si San Rafael naman, ang literal na kahulugan ng kanyang pangalan ay ang Diyos na manggagamot o ang Diyos na nagpapagaling. Mababasa natin siya sa aklat ni Tobit, Kabanata 12, talata 15 hanggang 22, na siya ang tumulong upang gumaling si Tobit sa kanyang pagkabulag at siya rin ang naging instrumento upang ang anak ni Tobit na si Tobias ay mapakasalan ang babaeng si Sara.
Ang mga arkanghel ay totoong kasama natin. Ang mga arkanghel ay mga mensahero ng Diyos upang ipahayag ang pagliligtas at pag-ibig sa atin ng Diyos. Kaya nga ang sinasabi ng ating ebanghelyo ngayon, ang kalangitan ay bukas para sa atin. Hindi tayo iniiwan ng Diyos. Ang kalangitan ay bukas para sa atin at ang mga anghel ay katulong natin upang isang araw tayo ay makaparoon sa tahanang walang hanggan na inihahanda ng Panginoong Hesus sa atin. Kaya nga sa araw na ito, maaari nating sabihin na ang Diyos ay larawan ng pagtatanggol kay Anghel na si San Miguel. Ang Diyos ay larawan ng pagpapahayag ng lakas ng kanyang pag-ibig sa pamamagitan ni Arkanghel San Gabriel. At ang Diyos ang nagpapagaling sa lahat ng ating pasakit, mga sugat, sa larawan ni Arkanghel San Rafael. Kaya sa araw na ito, tayo ay maniwala na mahal tayo ng Diyos. At tayo ay manalig na kasama natin ang mga anghel at mga arkanghel upang tayo ay patnubayan ng Diyos, upang tayo ay makapasok sa kanyang kalooban, at higit sa lahat upang matanggap natin ang ipinapangako niyang kaligtasan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.